Tagpi. Ayan, napadpad na naman sa Barangay one nine seven. Ano, puro galis. Naku, matatanggal na yung balahibo. Kawawa ka na, tagpi. Ayan, pakainin natin, alo natin ang pagkain ng uh, Metrovet.
Kaya nga yung yung ano eh, yung aso namin ganyan din.
Oo. Augmentin, oo. Ayan, lalagyan natin ng konti yung pagkain nila.
Ito gumaling. Ito chihuahua, di ba? Yung babae, yung babae ng aso ganyan din.
Ayan, oh, tingnan natin. Ayan, dali lang, lalagyan natin to. Huwag kang mag-alala. Ako, nadagdagan na naman kami ni TikTok. Ang dali lang, ang dali. Oh. Mainit, dahan-dahan lang. Ayan.
Malakas kumain, kaya lang.
Makita mo, mga after one week, two weeks, ganda na yan. Kain lang, kain, oh. Oh, hulog. <laughs> Hindi na, kain na, oh. Kain, oh. Kain. Medyo mainit pa eh, kaya hindi niya makain eh.